Oh. Ito na po siya. Ayan.
Hello po sa inyong lahat. Kamusta po kayo dyan? Sana nasa maayos na kalagayan lang kayo kasi kami ito, lumalaban pa rin. So, i-update ko na nga pala sa inyo yung papag or katre na ginawa ko. Nung isang araw ay ganito pa lang yung itsura niya. At kahapon ay naragdagan ko na po yan ng sahig na kawayan. At ngayong araw na talaga ito matatapos.
Itutuloy na natin yung paggawa ng ating katre. So, nag-comment dyan kagabi na binilang niya talaga kung ilan na yung nalagay ko na kawayan. Tatlo po yung nalagay ko kahapon at tinandaan niya daw. So, ayan na. Dinagdagan ko na ng apat. Ayan. At eto pa. So, linisin ko lang yan. And then, meron pa akong, ayan, may mahaba na kawayan. Oh. Yun pa yung lilinisin ko para ilagay na natin dito para matapos na.
Sobrang tagal kasi linisan ng kawayan, lalo na't kiniskis talaga yung pinakabalat niya. Mas maganda kasi tingnan kapag kunin yung pinakabalat ng kawayan para malinis tingnan. Kaya yun din yung ginawa ko. Umabot tuloy ako ng tatlong araw kakagawa ng D I Y na katre.
Ah, nakakapagod. Yan, malapit na matapos. So, ito malaki. Bibiyakin natin. Ang bigat. Hindi pa pwede. Yan. Hahatiin pa natin to sa maliit-liit. Ito na yung nalinisan natin. Oh, let's do it. Ayan, ilalagay na natin. Meron ako dito nga maliliit na lan na pako. Oh. Medyo malawak na yung lalagyan natin ng kawayan. Agay! <laughs> Nadugangan na naman. Ang una, di man na di ka. Tapos na! Ito pa lang yung natapos natin.
Papakita ko na sa inyo yung nagawa kong D I Y na katre at pasensya na, yun lang talaga yung nakaya kong gawin. Ito na po siya. Ayan. Ayan na po siya guys. Oh. Diba? Tatlong araw na ginawa ko, yun lang yung nakaya ko. Yan na yung D I Y ko na katre. Or D I Y na papag, ganun. Kayo na bahala humusga, bahala kayo dyan. D I Y lang naman to, kaya okay lang. Kung mayroon kayong masabi, okay lang.